Ayan, good morning po. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, welcome po sa channel ni Ate Merz. Vlog po ulit tayo. Kakain po ulit. <laughs> Lunchtime po. Samahan niyo ako guys. Maraming maraming salamat po sa lahat po na, na nanonood ng video ni Ate Merz. Maraming salamat po. Silent viewers, organic viewers, mga viewers, mga F B friends. Maraming maraming salamat po sa inyo, mga subscriber, mga bago ko pong subscriber. Ma- maraming maraming salamat po sa panonood po ng video ni Ate Merz. Ayan. Guys, samahan niyo po akong kumain ng tanghalian. Ngayon lang po ako kakain. Ayan guys, ang ulam ko, ano siya. May gulay kasi kami. Sayote dito na naka-stock dito sa bahay. Sayang naman. Ginawa ko, ginisa ko sa sardinas at ginataan ko siya guys. Ayan. Ang sarap niya kaya. Magata siya. Tapos binigyan din ako ng kuya ko ng ginat-, <laughs> ganun din, ginataang langka. Masarap din po. Ang ginataan po pag magata talaga masarap. Kahit walang gaanong sahog. Tapos guys, meron pala kaming tira kagabi. Yung sinabawang isda. Lagi kasi kami guys may sabaw para sa mga bata. Ayan, sayang naman po kung hindi ito makakain. Ang mahal kaya ng isda ngayon guys. Kaya kailangan walang nasasayang na pagkain. Tapos, meron po tayong prutas. Ayan. Mangga, kaimito, ponkan, tapos singkamas. Ayan. Ito po guys, so, nagbalat na ako ng ano. Ayan, ang ganda ng ano ko, kaimito. Purple. Panghimagas ko siya mamaya. Marami akong fruits guys today. Ayan no. Ayan. Papapakin ko. Siguro baka hanggang bukas pa to. Ponkan siya na malalaki guys. Binili ko siya kanina. Ayan. Kaya marami pong kakainin ngayon si Ate Merz. Kain po tayo. Pasensya na kayo kasi maingay yung mga apo ko. Hindi talaga ako makapag-video ng maayos. Kain po tayo. Masarap yung ano guys, yung ginisa kong ano, sayote na may sardinas, tapos ginataan. Masarap po, gawin niyo po yun, masarap. Kung gusto niyo magtipid ng ulam, ayan. Sayote, twenty pesos lang. Sardinas, ligo, twenty-six pesos. Mm. Tapos ricado, gata, usually mga seventy pesos lang. Ayan, meron ka ng ulam, tipid, pero masarap naman.
Sa hirap ng buhay ngayon, kailangan ano, walang nasasayang na pagkain. Tapos, kailangan po,
Looks like we have ourselves.
nakakapag-isip tayo ng kung gusto natin magtipid paminsan-minsan. Ako guys, ano, halimbawa may natira akong prito, gagawin ko, kasi usually pag naano na yan sa umaga, medyo matigas. Ang gagawin ko siya guys, sasasyado ko siya, ayun, at least may sabaw-sabaw.
Look, Red, there's the finish line. We're going to win.
Ito nga niluto kong ano, hanggang mamayang gabi ko na. Siguro ulam na, ulam ko na ito hanggang mamayang gabi. So yung mga bata, iba naman kasi yung pagkain nila. Kumain na sila, pinauna ko na silang kumain. Ayan. Kain po tayo.
Spinning screwdrivers. Miles can't move. His suspension is broken. Come on, let's get Miles over the finish line. We just need a temporary spring. Aha!
Ang sarap din ng ginataang langka.
It's also Save time. At Gecko's garage, it's fixing time.
Magata din, maraming gata.
This old fence is from way back when. But I think maybe it's got a bit. It's good for us to use old things, isn't it?
Ayan, maraming salamat po sa pagsama niyo po sa akin. Maraming salamat po. Thank you for watching po.
Work with.